Eto na po, eto dahil ngayong Pasko meron tayong konting pahandog na i-share natin ang ating mga blessings sa ating mga mahal na minamahal na tao dito sa aming lugar sa Umboy. So guys, kung nakikita nyo, eto na yung mga napamili natin na talaga namang bonggang-bongga, na talagang sobrang daming blessing na ngayon ang nabigay sa atin ngayon, na talagang i-share natin yung blessing din sa ibang tao. So ayan guys, kung nakikita nyo, meron tayo ditong bigas na 5 kaban. Meron din tayo ditong mga bigas na tagli 5 kilo. At syempre, meron tayo ditong mga pang-spaghetti, saktong-sakto nga ngayong Pasko. Meron tayong mga Lucky Me. Ayan, meron tayong mga pagkain para sa mga bata, inumin para sa mga bata, may mga ano tayong mga pampagames, at iba-iba pa. So, sobrang dami talaga na nagbigay ng blessing sa atin ngayon. Kaya nagpapasalamat ako ng sobra-sobra. At congratulations din sa lahat ng makaka-receive nito. Sana ay ma-appreciate niyo ang munting handog natin na handog sa atin ng mga sponsor. At gustong-gusto ko rin magpasalamat syempre sa mga mabubuting puso at talagang mababait na nag-support sa aking pamaskong handog ngayong pag-games at parapol para sa ating mga minamahal na mga taga-Umboy. So gustong-gusto kong magpasalamat unang-una kay Mami Josie Macalyom na nasa Australia sa Helping Hands by Josie Macalyom, kay Forever Joy na talaga namang nag-support sa atin para maging possible ang ating event. At gusto ko rin magpasalamat kay Ma'am Jendaline na nasa Singapore, ang ating guro from Singapore, kay Ate Noemi Anchoho, kay Ate Daisy De Los Santos na kapatid ni Ate Noemi. Gusto ko rin magpasalamat kay Kapitan na kay Kap RJ na nagbigay din ng ilang bigas na parapol. At gusto ko rin magpasalamat kay Michael Agapito. Gusto ko rin magpasalamat sa binigay niya. At sa kapatid ni Michael Agapito, kay Ate Elmich, kay Ate Michelle, maraming maraming salamat din. Gusto ko rin magpasalamat kay Ann Wesley Alarte, nagbigay ng parapol para sa bigas din. At gusto ko rin magpasalamat kay Marge na taga-Kaluran, na talaga namang sobra-sobra ang laging suporta sa mga ganitong gawain. Gusto ko rin magpasalamat kay Friend JM na nagbigay din ito talaga ng bonggang-bongga.